Kaya mga kadiskarte, baka makatulong. Hiring si San Miguel ng truck driver, trailer driver dyan sa General Trias, Cavite, sa Urdaneta, Pangasinan, sa Davao, sa C D O. Ayan, tingnan nyo lang yung details. Malay nyo, pasok kayo dyan. I-email nyo sila at magpasa kayo ng mga requirements. Shout out mga kadiskarte. San Miguel Corporation yan. Magan-, matatag na kumpanya yan. Maganda mga benefits dyan. Tignan nyo lang yung details dyan sa pinost ko. Sana makatulong. Ayan, meron din sila San Miguel Logistic, forklift mechanic, tsaka mechanical technician. Ayan, truck driver, C D O San, sa